Nagpakilig ng todo ang celebrity couple na sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez matapos nilang i-celebrate ang kanilang unang anibersaryo bilang magkasintahan. Base sa ipinakitang Instagram video ni Jericho, nag-enjoy ang dalawa sa isang romantic getaway sa isang hindi ibinunyag na lokasyon. Para bang nasa isang pelikula ang dalawa. Naglakad sa tabing dagat, nanood ng sunset at nag-swimming sa malakristal na dagat. Sa comment section, nag-iwan ng super sweet na mensahe si Janine. Aniya, "Hahaha, Baba, the best time with you. Happy anniversary. I love you." Hindi rin nagpahuli ang ilang kaibigan nila sa showbiz tulad ni na Jolina Magdangal, Ria Atayde, Sarah Lahbati, Benjamin Alves, Aaron Villaflor at Agot Isidro na nagbigay ng suporta at pagbati. Matatandaan na nagsimula ang usap-usapan tungkol sa relasyon nina Jericho at Janine noong July 2024 nang sila ay madalas na spotted sa iba't ibang okasyon. Kinumpirma naman agad ni Jericho ang kanilang relasyon matapos lang ang isang buwan. Sa loob ng 8 taon, mas lalo pang tumibay ang kanilang pagsasama, lalo na nang personal na i-address ni Jericho si Janine bilang kanyang girlfriend sa burol ng yumaong OPM legend na si Pilita Corrales, na lola ng aktres. Unang nagkasama ang dalawa sa action drama na Lavender Fields at good news para sa kanilang fans dahil may inaabangang reunion project sina Echo at Janine kahit hindi pa ibinubunyag ang detalye.